Parang nakabukas na eh, oh. Sige, buksan mo na. Ito nga, oh, nakabukas na, oh.
Okay.
Baliktad pa, no? Nayupi na.
Kunin mo nga.
Nayupi-yupi na yan, ah.
Saan ito?
Mahal-mahal pa naman yan. Paglalayas ka na gano'n, iiwan mo yung susi sa kabila.
Oh.
Hindi yung puro ka anuhan yung iniisip mo, kagalaan. Ilabas mo na.
Ngayon lang talaga, ngayon lang talaga ako umalis. Isang oras lang ako nawala, hindi ako matagal.
Hindi nga yun ang pinupunto ko, yung kandado, nakakandado. Alam mong araw-araw pagod yung tao.
Ikaw magano, baka mabagsak ko.
Ito lang yan, oh. U P U P, oh. Baluktot, ah. Baluktot yung bakal, oh. Soli mo yan. Soli mo yan, ayan, baluktot, oh.
Hindi kasi maayos yung pagkakabalot.
Baluktot, hindi pa nagagamit, baluktot na. O yan, oh. Katangahan ng nag-seller kung magpaano magbalot, ang mahal-mahal nito. Soli mo to. Hindi pwede ang katangahan niya mga yan. Mahal-mahal ang bili mo. Tsaka yan, oh, baluktot na baluktot, kitang-kita, oh. Hindi pantay, oh. Pinakamahal na binili mo, tinarantado pa yung packaging. O, hindi yan, soli. Eh, no, kitang-kita yan, oh.